So ito mga kaubas, nilagay ko ulit dito sa lupa na may sapin para tatanggalin ko yung mga sira-sira, yung mga may damage. Saka ko ulit ilalagay sa batya para pag inuwi ko ay malinis na. Yan mga kaubas yung aking na-harvest sa araw na ito. Yan, ganda, gabundok, bunga ng ubas. Assorted ito mga kaubas, kulay black tsaka yellowish. Yan, ganito yung itsura niya pagka talagang yung hinog na hinog na siya, yung napakatamis na siya, ganyan. Ganito naman yung black, pagka hinog din siya, nagkukulay black tapos parang violet sa ibabaw. Hindi ko alam yung kulay na yon. So hanggang dito lang mga kaubas yung ating video. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye bye.